Si Nilboy na bakla sa ano, Balutundo, nandito na sa Saudi. Sabi ni Indiano, tabi daw sila matulog.
Sulong laban, Pilipino. Matag adlaw nagaw kuyang pagsulay. Dami gyud na kusgan ang dughan. Ayo, ayo, ang pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe.
Oo. Naabot mi diri kaganiha. Murag alas 12 pa yata to niya, karon alas 3 na. So 3 hours na mi diri. Basta katulog-tulog. Unya, oh, hago ang kwan. Mas hago ang magpaabot kay magsigitag kuan, kanang tawag ani, kanang mata-mata. Putol-putol, no? So yeah, what's up, guys? Nami karon diri sa kuan, Yanbu. Nag-delivery. So kauban ako sa akong delivery karon, si John ug si Archie. So nanapoy nadungag nga driver sa mga grupo diri karon. Unya, kini laging kapoy pa kayo tagi ka matag puyat. Papakita ka paway og tarong. So wala pa kay nato siya mahinabi. Wala nato ma-welcome ning ato ang bagong nakuan karon dire, bagong na niabot, bagong nadungag sa grupo. So si Nilboy siya, Nilboy Magallanes. Ang nadungag diri nga driver sa mga karon, isa ka Indiano ug duha ka Filipino. Nya naa poy isa pod ka Filipino pod nga gikan pa sa Gisan. Dili siya driver, ay dili no siya driver, technician siya. Repair technician. So diri pod siya magstay pod sa amoang garahe. So sa karon, pawalay sa jud ko kay kapoy pa kayo, lami kay tulog. Kay napapud mi biyahe karon taod mga alas 10 sa gabi. So kana lang sa tulog sa ta.
Pero bagong
Sayang ang sentimos.
Nag-live ro ni vlogger ba?
<laughs>
Welcome na ba? Welcome na.
So, gana na.
Welcome na bagong dating.
Ha? Oh, siyempre bagong dating oh. Nelboy. Ang heartthrob, bagong heartthrob ng Jeddah.
Sana
Pantasya ng mga Pakistan.
Mia Mia.
Ah, si hindi misabitan. So na bisita na po diri. Bisita na po ni Jimmy.
Matag adlaw nagaw ko'y ang pagsulay. Andam nga muhulga sa atong kalipay.
May pagkapinsugnod.
Matag usa.
Mo na yung ingon nga og bas ka pa, itak ang balik kay na may sugnod. Gamay sindi na sugnod.
Apan Katanga
Ay, sugnod gyapon. Patilis mo siguro ni.
Andami Nakusgan ang dughan.
Patilis ni tugas.
Ayo, ayo, ang pirmi sa inyong paglakaw. Kada tikang giyahe.